The love you deserve.
Yung inaabangan nyo dyan.
Bawat Coco Mama Fresh Gata.
Ha?
Kaya ang clear gata freshness, selyado.
Binantayan nyo yung pagkainan yung hinugasan?
Lasang-lasa.
Tikol?
Damang-dama.
Tikol! Tingin-tingin, Tikol ah.
Nanood naman siya. Winashing na.
Nanonood kayo dyan sa ano?
To New Ariel Power Liquid.
Bilog!
Bilis-linis ang mantsa.
Bilog!
Washing machine.
Bilog!
New Ariel.
Sumasagot di marinig. Bilog! Bilog! Nakabantay kayo dyan? Ha? Hinugasan lang yung ano nyo. Mga plato nyo. Wala pang pagkain.
Walang pwedeng
Tikol. Ba, si Tikol nanonood din. Ang galing ah.
siya po ang
Tignan mo, Tikol, para ikaw na maghugas ha. Tikol. Ah, pati si Bilog ah. Bilog! Bilog!
gagawin ang pasabog bago mag-alas 12. Wala dito sa bahay si Leon at si Terrell ang asawa ng
Bilog! Nanonood din ikaw? Ha? Ha? Nanood ikaw? Ha? Itaob mo muna dyan. Tikol. Hugasan mo na sunod. Pinggan nyo, Tikol, ha? Ah, cipanday na da, cipanday ah. Ha? Bilog! Aba, Bilog! Wala naman boses yan eh. Bilog!
Mas pinaigting ng mga otoridad ang pagbabantay sa laganap pa ring bentahan at adoption ng mga bata sa pamamagitan ng social media.
Ah!
Isa sa mga nasagip dyan, ang 7 buwang gulang na sanggol.
Bilog!
At nakatutok si Dano Tingcungco.
Bilog! Nood si Bilog, hugas pinggan ah. Bilog!
Lubos na ikinababahala ng National Authority for Child Care ang patuloy pa rin umanong modus ng babies for sale, lalo na sa social media.
Ay, tawawa si Bilog yan, Bilog!
Pinakahuli rito ang 7 buwang gulang na
Sanggol na nirescue ng PNP Women and Children Protection Center sa Rodriguez, Rizal noong November 6.
Tikol.
Ayon sa pulisya, ibinenta ng suspect ang sanggol sa isang undercover agent sa halagang 35,000 pesos sa pamamagitan ng isang legal adoption chat group.
Bilog!
Isang rescue operation ang ikinasa para sagipin ang sanggol na nasa pangangalaga na ngayon ng mga otoridad.
Uy, kawawa si Bilog ah.
Inaresto din ang 29 anyos na suspect. Sa isang pahayag, sinabi ni NACC Undersecretary Janella Estrada na hindi katanggap-tanggap at nakababahala ang online baby selling dahil hindi nakasisiguro kung mapupunta ang bata sa mabuting kamay, lalo na sa panahong seryosong usapin ang eksploitasyon gaya ng sexual abuse, human trafficking at organ donation.
Bilog! Mga mata.
Mula Mayo ngayong taon, naabot na sa 6 na bata ang na-rescue ng mga otoridad.
Ang mga mata sa mga iring nagsiga.
At dahil sa mas pinaigting na rin daw ang surveillance, na takedown daw ang nasa 14 na Facebook groups at account na sangkot sa pagbebenta ng sanggol at illegal na pag-aampon.
We also ensure na may report sa mga law enforcement agencies so that ma-track down and ma-penalize those who are
Bilog! Kawawa naman yan, ti Bilog na yan eh. Kawawa naman yan. Bali-lieg yan.
perpetrators of this act.
Bukod sa aruga sa mga batang nire-rescue, nagsasagawa rin ng intervention ng DSWD sa mga magulang ng mga sinasagip na bata. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
Bilog! Liga, dali. Liga.
Muling nakaranas na magkahiwalay na panghaharas mula sa China ang mga barko ng Pilipinas sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng bansa.
Bye-bye. Bilog.
Sa pinakaunang pagkakataon, namataan din sumali sa pagbuntot ang warship ng People's Liberation Army Navy. Nakatutok si Chino Gaston.
Hinarang, dinikitan at binangga ng isang Chinese Coast Guard ship ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na BRP Datu Roma Pined. Nangyari ito kaninang umaga malapit sa Escoda Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Naroon ang